At sa puntong ito, makakausap po natin si Sarangani Governor Ruel Pacquiao. Magandang tanghali po sa inyo, Gov.
Magandang tanghali din po sa inyo, Ma'am Cheryl.
Opo. Gov, makikibalita po kami. Kamusta na ang assessment po ninyo sa pinsala nga po ng lindol sa inyong probinsya?
Ah, okay naman po kasi mabilis naman po umaksyon ang ah, ating ah, local government and even our ah, regional line agencies, no? Ah, talagang ah, nagtutulungan kami para ma-address yung mga pangailangan agad ng ating mga kababayan dito sa Sarangani po.
Mm, nakikita niyo po bang magdedeklara kayo ng state of calamity?
Ah, nung umikot, umikot po tayo sa mga particularly doon sa affected na most affected ah, municipality, Ah, yun po ang uh, glan para nagkonsidera na po na magdedeklara ngayong araw ng ah, state of calamity. And yung isang bayan, ah, ongoing po ang assessment ah, as, as of ah, this time, ah, hindi pa po makapag-decide yung ah, pro- provincial government of Sarangani kung ah, makapagdeklara po kasi ah, isa po sa criteria na magdeklara ang ah, province-wide ay ah, dapat may ah, dalawang bayan po na magdeklara ang ah, state of calamity.
Mhm.
And besides, uh, stable naman po yung ating mga mga roads and uh, power supply, even uh, ating uh, food supply.
Mhm. Mm. Mhm.
So uh, as of this time, uh, sabi ko po na hindi pa po kaila- hindi na po kailangan na mag-deklara po ng uh, state of calamity uh, province-wide sa Sarangani province po, Ma'am Cheryl.
Mhm. Gov, kasama po sa napinsala yung mga paaralan. Gaano po karaming paaralan ang apektado?
Ah, sa data po na ating nakuha as of today, may walong uh, schools po na bumagsak and uh, I'd like to take this opportunity po na pasalamatan ng ating uh, Deputy Secretary, ang ating uh, Vice President po na bumisita kahapon dito at nakapag-extend po ng uh, suporta o financial assistance sa ating mga uh, affected families po.
Mhm.
And uh, yung assessment po ng DepEd ongoing din po, uh, may, may mga infra nga po na damage dito. So nakikita po ni uh, Vice President uh, Sara yung uh, uh, possible na fund, tulong po nila dito.
Mhm. Opo, sabi niyo nga po ay personal na bumisita po dyan si V P Sara and Deputy Secretary ah, Duterte. Ay um, ano po yung kanyang assurance na ibinigay?
Yes.
Anong assistance po, particular din po dun sa mga eskwelahan na naapektuhan?
Uh, as I have said po, ongoing po ang assessment ng uh, DepEd Sarangani and uh, may uh, may pat- patagubili naman po yung ating uh, kagalang-galang na Vice Presidente na uh, tutulungan kung uh, as to the infrastructure damages, kung uh, anong uh, kailangan pang support na maibigay ang opisina po ni uh, Secretary. Uh, yun na po, ang inaantay namin po yung report ng aming uh, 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 D P E D Sarangani po.
Mhm. Gov, gaano po ulit karami yung mga residente na kinailangang lumikas at uh, uh, gaano po karami yung mga evacuees?
As of uh, today, the number of uh, affected households po, ma'am, nasa ano na po tayo, two thousand one hundred forty-four.
Opo.
And uh, totally damaged, uh, kasi sa data po nakuha natin, umabot na po ng two hundred forty. And doon sa partially damaged, nasa eight hundred uh, na po. And uh, total death, uh, anim na po.
Mhm. Sa Sarangani. Um, Gov, kagaya po niyan, yung mang, sa anim po, kagaya po niyan, ano, yung talagang um, totally damaged and then even the partially damaged houses, ang uh, kanila pong uh, apela ay uh, mga construction materials.
Six po, six. Yes po.
So nagsimula na ho ba tayo? Yan po ba'y sasagutin, kakayanin ng provincial government na matulungan po sila pagdating sa construction materials?
Uh, as we speak, ma'am, uh, kasama po natin nasa baba ng Capitol po ngayon yung uh, ating regional director ng uh, N H A na si uh, uh, Engineer uh, Cabiles.
Opo. Opo.
So tala- tutulong po ng N H A, ma'am, N H A na ma-rehabilitate yung mga bahay po na nasira dito sa Sarangani. And uh, tutulong din naman po yung provincial government and other uh, concerned uh, uh, agencies ng national na kuan. But as of this time, uh, ginagather pa po namin, ma'am, yung mga eksaktong data po. Ma'am.
Mm. And so far, since Friday, ay uh, maayos, ay uh, enough naman po ba yung uh, assistance na nakukuha po natin mula po sa national government? May pangangailangan, ano po yung mga pangunahing pangangailangan po ng provincial government? May appeal po ba tayo sa national government?
Pag, uh, pagdating po sa basic services, ma'am, na provide naman po natin, as I have said, mabilis naman po na tumugon din yung uh, D S W D, uh, regional office namin dito, at uh, agad-agad na nagbigay ng uh, uh, relief packs, no, doon sa mga affected families na talagang uh, na naapektuhan ng uh, lindol.
Mm-hmm.
Opo.
May apela rin po ba tayo para sa mga kababayan natin, like the private individuals or private companies, na kung yung mga gusto pong tumulong sa inyong probinsya?
Well, I'd like to take this uh, opportunity, ma'am, na pasalamatan yung ating mga N G Os, yung C S Os na talagang uh, mabilis din na tumulong, no? Uh, bumaba doon sa isang bayan namin. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo at uh, sana uh, marami pa tayong kuan, no? Uh, matulungan sa ating uh, probinsya. Sa national government naman po, ma'am, uh, okay naman po ang uh, suporta ng, uh, ng uh, D S W D to be particular. And uh, yung sa mga Infra damages lang dito. Walang kailangan namin yung yung uh, uh, D P W H na report kung uh, paano kami matulungan.
Mhm.
Particularly doon sa mga provincial roads and uh, bridges na may mga minor uh, uh, defects po.
Marami pong salamat, Sarangani Governor Ruel Pacquiao. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.